Ikasyamnapu't limang Kabanata. O magsiparito kayo, tayo'y magsiawit sa Panginoon. Tayo'y magkaingay na may kagalakan sa malaking bato na ating kaligtasan. Tayo'y magsiharap sa kanyang harapan na may pagpapasalamat. Tayo'y magkaingay na may kagalakan sa kanya na may mga pag-aawitan. Sapagkat ang Panginoon ay dakilang Diyos at dakilang hari sa lahat ng mga Diyos. Nasa kanyang kamay ang mga malalalim na dako ng lupa. Ang mga kataasan ng mga bundok ay kanya rin. Ang dagat ay kanya at kanyang ginawa, at ang kanyang mga kamay ay lumikha ng tuyong lupa. O magsiparito kayo, tayo'y magsisamba at magsiyukod. Tayo'y magsiluhod sa harap ng Panginoon na may lalang sa atin. Sapagkat siya'y ating Diyos, at tayo'y bayan ng kanyang pastulan, at mga tupa ng kanyang kamay. Ngayon, kung inyong didinggin ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong puso, gaya sa Meriba, gaya sa kaarawan ng Masa sa ilang. Nang tuksohin ako ng inyong mga magulang, tinikman ako at nakita ang gawa ko. Apat na pung taong namanglaw ako sa lahing yaon, at aking sinabi, bayan na nagkakamali sa kanilang puso, at hindi naalaman ang aking mga daan. Kaya't ako'y sumumpa sa aking puot na sila'y hindi magsisipasok sa aking kapahingahan.